How true naman na may anak raw si Albie Casiño. Say ni Papa Ogie Diaz, nasa Amerika raw ang baby boy ni Albie na binisita niya rin nang matapos ang Can't Buy Me Love online series. Ano ba yan? Yan, totoo kaya yan?
Mga nakakagulat, okay.
Eh, eto friendship, kung hindi ko matandaan kung sinabi ko, pinangalanan ko si Albie nung
Oo. Oo.
Alvin.
araw or or blind item lang
O, tandaan ko yan.
Oh, blind item, oh.
nasabi, o blind item lang nasabi ko, siguro kaya gumagawa ang aktor sa ano, sa paggawa ng Viva Max movie kasi may nabuntis di umano.
Mm-mm.
Di ba?
Oo.
Ay, parang binanggit mo.
Oo, hindi ko na
Oo, oo, natatandaan
Oo.
maalala eh.
ko.
Basta
Na,
Ah, parang ganon.
ano, oo, parang ganun pagkakaano ko talaga, di ba?
Oo.
oo.
So ayan ang update, may anak na raw di umano.
Ayan, sinabi ni Papa O.
Oo.
At knowing Papa O, hindi naman sa kinakampihan natin, alam natin reliable source naman lagi si Papa O na may nakakausap, di ba?
Mm.
So kung totoo man, siyempre, ayan, mag, hinihintay rin natin paliwanag ni Albie kung talagang may anak na siya, di ba?
Mm.
At kanino, baka non-showbiz.
Oo.
Kung, o non-showbiz.
Hindi talaga ng showbiz sa Amerika, taga, nanganak sa Amerika di umano, at parang foreigner yung ano,
Ah, yung
Yung
jowa
girl.
girl, oo,
niya. Oo, parang
Ayan.
oo.
ganun.
Mga nakakagulat, di ba, mga balita nga.
Oh, pero na parang may nabuntis kasi parang nagtatanong ako noon, bakit panay ang gawa ni Albie ng ano, Viva
Pero nakwento mo na before na parang,
Oo.
Max movie?
correct.
Eh samantalang ang wholesome ng image, ang
Yes, oo.
Mm-hmm.
ano, di ba? Parang hindi naman niya, ah, parang ganon.
Walang pinapakawalang project, ano?
Yung pala, sabi kasi may nabuntis di umano, parang ganon.
Mm.
Eh baka kailangan niya ng pang ano, pagpunta ng Amerika, sa pagpunta ng abroad, di ba?
Correct. Pag
Mm, mm.
Siyempre, kahit may kayang magulang mo, pagdating sa mga ganyan na mga gastusin, dapat
Mm.
ikaw na yan, oo, correct.
sarili mo na, di ba? Tumayo ka sa sarili mong mga paa, parang ganon. Tama ba?
Mm.
Correct.
Correct!
Hindi aasa sa pamilya lang o sa magulang, di ba?
<laughs>
Mm.
Lalo na kung totoong magiging tatay ka na, mag-workaholic ka ng bongga-bongga talaga.
Oo, kasi Hoda, di ba?
Kasi, oh, na correct.
Mm.
Pero alam mo, eh, nasa right age din naman si Ka Albie kung ano, may baby na, wala nang masama, di ba?
Oo. Ta- Ngayon, distant, kung totoo mang may baby, totoong baby niya na unlike before yung na-chismis siya. Di ba?
Ay, naku, wag na natin balikan yun.
Alam mo na. Yan.